Tayo, yung mga kaidaran ko, pinagpala tayo, nakapaglaro tayo sa kalsada noon. Patintero, tumbang preso, taguan, agawan base, tama, piko, Chinese garter. Correct? Pero yung mga anak at apo nyo ngayon, sa loob ng tahanan yung de-aircon, radiation ng gadget at cellphone ng kaharap ilang oras araw-araw. Kapatid, titigan mo ko sa mata, may sasabihin ako sa iyo, you are killing your own kids. Ang gadgets at telepono, cellphone, pwede yan sa twelve-year-old pataas. Bakit? Malakas na immune system nila to fight against radiation. Di ho ba dati ang bata ibinibilad sa arawan? Ne, bakit binibilad ang bata? Para tumibay ang buto, lumakas ang resistensya at baga. Bakit po kayo yung anak at apo nyo, tanghali na, tulog pa rin sa loob ng kwartong di aircon? So kayo mismo ang pumapatay sa sarili nyong mga anak.